2:00 ng madaling araw, nagising ka na naman. Hindi dahil sa ingay o liwanag, kundi dahil sa tawag ng iyong pantog. Dahan-dahan kang bumangon para pumunta sa banyo marahil pangatlong beses na ngayong gabi. At pagbalik mo sa kama, pagod ang katawan, pero gising ang isipan. Pamilyar ba? Hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong tao, lalo na ang may diabetes o problema sa bato, ang nakakaranas nito gabi-gabi. Ang tawag dito ay nocturia, madalas na pag-ihi sa gabi. Pero heto ang magandang balita, hindi mo kailangang tanggapin na ito na ang normal mong gabi. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong gulay na napatunayang makakatulong para mabawasan ang pag-ihi sa gabi. Bawat isa sa kanila ay may kakayahang ayusin ang balanse ng likido sa katawan, suportahan ang bato, at panatilihing normal ang blood sugar. Madaling hanapin, simpleng ihanda at higit sa lahat makakatulong para makatulog ka ng mahimbing. Kung madalas kang napuputol ang tulog dahil sa pag-ihi, manatili ka sa amin. Maaaring ito ang unang hakbang sa pagbalik ng mahimbing mong tulog. Ngayon, kilalanin natin ang unang gulay na makakatulong ng malaki, nakaka-hydrate, nakakalinis ng katawan at napakadaling isama sa araw-araw: pipino. Ang pipino ay higit pa sa karaniwang sahog sa salad. Para sa may diabetes o problema sa bato, maaari itong maging unang depensa laban sa pag-ihi sa disoras ng gabi. Simulan natin sa hydration. Ang pipino ay binubuo ng halos 95% na tubig. Nangangahulugan ito na nakakatulong itong panatilihing hydrated ang katawan nang hindi binibigatan ang trabaho ng mga bato. At kapag tama ang hydration ng katawan, mas kaunti ang naipon na likido na kailangang ilabas sa gabi. Bukod sa hydration, mababa rin ang carbohydrates ng pipino, kaya napakabuti para sa mga may diabetes. Kapag stable ang blood sugar, mas magaan ang trabaho ng mga bato at mas kaunti ang pag-ihi sa gabi. May taglay din itong natural na diuretic properties, banayad pero epektibong tumutulong sa katawan na maglabas ng sobrang sodium at tubig sa araw. Kaya pagsapit ng gabi, hindi puno ang pantog. Kung madalas kang nakararanas ng pamamaga sa kamay o paa sa gabi, malaking tulong ang pipino. Osh anti-inflammatory properties ito na tumutulong mabawasan ang edema, nakakagaan sa bato, at nagbibigay ng mas komportableng pagtulog. At oo, may antioxidants din ito, flavonoids at tannins na lumalaban sa oxidative stress, isang sanhi ng pinsala sa bato at komplikasyon ng diabetes. Paano mo naman ito maisasama sa pagkain? Subukan ang simpleng cucumber salad. Hiwain ang pipino ng manipis, lagyan ng olive oil, kaunting lemon juice at isang budbod ng asin. Nakaka-hydrate, masarap at madaling gawin.
Gusto mo pa ng dagdag lasa? Magdagdag ng dinikdik na paminta o dahon ng mint. Pwede rin sa tubig infused water. Lagyan lang ng ilang hiwa ng pipino ang baso o bote ng tubig. Masarap na nakakaengganyo pang uminom ng mas maraming tubig. Dagdagan ng mint para sa cooling effect at tulong sa digestion. Ito ay isang maliit na pagbabago na maaaring magdala ng malaking epekto, tamang hydration sa araw, maayos na pagtulog sa gabi. Isa pang tip, gawing regular na merienda ang pipino. Maghiwa at ilagay sa ref. Kapag gusto mong kumain, ito na lang ang kunin mo kaysa chips o matatamis. Mababa sa carbs, mataas sa tulong. Maaaring maliit ang pipino pero malaki ang epekto nito. Kapag regular na isinama sa diet, hindi lang ito nag-hydrate, pinapagaan din nito ang trabaho ng bato, pinapababa ang blood sugar, at binibigyan ka ng mas mahimbing na tulog. Na-imagine mo ba na ang isang salad lang ay makakatulong sa pagtulog mo? Sa pipino, posible iyon at practical. Subukan ang cucumber water sa loob ng 7 araw. And kung may napansin kang pagbabago, magkwento sa amin. Ang unang hakbang mo ay maaaring magsimula lang sa isang hiwa ng pipino. Kung ang pipino ay para sa hydration, ang zucchini naman ay para sa balanse. Tinutulungan nito ang bato na ayusin ang tamang dami ng tubig sa katawan. Maaaring mukhang simpleng gulay ang zucchini pero isa ito sa pinakamabisang sandata para sa mga may nocturia, lalo na sa mga may diabetes. Simulan natin sa blood sugar. Ang zucchini ay may mababang glycemic index kaya hindi ito nagpapataas ng blood sugar. Unti-unti nitong inilalabas ang glucose sa dugo kaya't hindi nabibigla ang katawan at hindi rin nahihirapan ang mga bato. Mayaman din ito sa dietary fiber. Pinapabagal ng fiber ang pagtunaw at pagsipsip ng asukal kaya't mas steady ang blood sugar. Dahil dito, hindi rin nai-stress ang mga bato. Kapag gumagana ng maayos ang digestion at sugar control, mas madali ring makatulog ng walang abala sa gabi. Ang zucchini ay mayaman din sa potassium, isang mahalagang mineral, para panatilihing maayos ang balanse ng likido sa katawan. Tinutulungan nitong itaboy ang sobrang sodium na kapag naipon ay nagdudulot ng pamamaga at madalas na pag-ihi. Sa tulong ng potassium, naiibsan ang mga sintomas ng nocturia. Tingnan mo ang zucchini bilang tagapamagitan. Pinapanatili nito ang hydration nang hindi bumibigat sa trabaho ng mga bato. Para sa mga may diabetes na laging nasa gitna ng dehydration or sobrang tubig sa katawan, ito ay napakahalaga. Paano naman ito ihahain? Isa sa pinakamainam na paraan ay ang paggawa ng zoodles or zucchini noodles. Gamit ang spiralizer, gawin itong parang pasta. Igisa sa olive oil, bawang at mga herbs. Madali, masarap at magaan sa katawan, lalo na sa blood sugar at bato.
Walang spiralizer, pwede rin itong i-roast. Hiwain sa rounds, timplahan ng olive oil, asin at paminta at i-bake sa 400 degrees F ng mga 20 minuto hanggang maging golden. Gusto mong mas masarap pa, budburan ng konting parmesan o fresh herbs pagkatapos i-bake. Gusto mo ng sabaw, idagdag ang hiniwang zucchini sa sopas o nilaga. Mataas ang water content nito kaya nakakadagdag ito sa hydration ng putahe habang tumutulong pa rin sa kidneys. Zucchini din ay may kakayahang ayusin ang electrolyte balance. Sa mga may diabetes, ang pagtaas baba ng blood sugar ay nakakaapekto sa balanse ng electrolytes na siyang sanhi rin ng fluid retention. Dahil sa nilalaman nitong potassium, tubig at magnesium, ang zucchini ay tumutulong ibalik ang balanse. Mas kaunting puyat sa gabi, mas maayos na pag-function ng kidney. Lahat ito sa isang simpleng gulay na pwedeng ihalo sa halos lahat ng putahe. Maaaring hindi ito kasing sikat ng ibang gulay, pero malakas ang epekto nito. Tahimik itong gumagawa ng trabaho para makatulog ka ng mahimbing. Nakatikim ka na ba ng zucchini noodles? Kung hindi pa, i-type ang Zoodle Time sa comments. Ipapadala namin sa iyo ang simpleng recipe. Magsimula tayo sa pagtulog ng maayos, isang plato lang ang kailangan. Hindi lang sa smoothies o cartoons dapat nakikita ang spinach, dapat din itong nasa hapagkainan mo, lalo na kung ang pag-ihi sa gabi ay sagabal na sa iyong pagtulog. Kung nasubukan mo na ang pipino at zucchini, ang spinach ang huling piraso ng solusyon. Tahimik man, pero malakas, nagbibigay ito ng malalim na suporta sa katawan. Magsimula tayo sa magnesium, isang nutrition na madalas na nakakalimutan pero napakahalaga sa control ng blood sugar at kalusugan ng kidney. Ang spinach ay mayaman sa magnesium. Tinutulungan nitong gumana ng mas maayos ang insulin kaya't mas naaayos ang blood sugar levels. Para sa mga may diabetes, ito ay isang mahalagang hakbang upang mabawasan ang pressure sa bato. Kapag tumataas ang blood sugar, mas pinipilit ng katawan na ilabas ito sa pamamagitan ng ihi. Kaya mas madalas kang bumabangon sa gabi. Sa tulong ng spinach, napipigilan ang sugar spike at mas nakaka-relax ang bato sa gabi. Dagdag pa rito, mayaman sa fiber ang spinach. Iyang fiber ay nagpapabagal ng pagsipsip ng glucose kaya't mas steady ang blood sugar. Mas maganda rin ang digestion na tumutulong sa mas komportableng pagtulog. Ang spinach ay may antioxidants tulad ng vitamin C at E. Lumalaban ito sa pamamaga at oxidative stress, dalawang bagay na nagpapalala sa komplikasyon ng diabetes. Sa pamamagitan ng antioxidants na poprotektahan ang mga selula at mas nagiging maayos ang function ng kidneys at bladder.
At oo, may potassium din ito. Katulad ng zucchini, ang potassium sa spinach ay nakakatulong magpalabas ng sobrang sodium. Kapag mataas ang sodium, naiipon ang tubig sa katawan, nagdudulot ng pamamaga at pag-ihi. Sa tulong ng potassium, binabalanse ito kaya't mas konti ang paggising sa gabi. May mga phytonutrients din ang spinach na may banayad na diuretic effect. Hindi ka nito ipapa-CR agad-agad pero tinutulungan nitong i-regulate ang natural na daloy ng tubig sa katawan para hindi sumabog ang pantog sa kalagitnaan ng tulog. Kadalasan kulang sa tubig ang mga may diabetes dahil sa mataas na blood sugar. Kinakabig ng katawan ang tubig mula sa tissues kaya't nauuwi sa dehydration at madalas na pag-ihi. Sa tulong ng spinach na may mataas ding water content, mas nababalanse ang hydration. Paano ito ihahanda? Raw spinach para sa salad at smoothies. Malambot ang lasa nito, kaya't bagay sa prutas o mani sa smoothie. Isang dakok lang, may dagdag fiber, magnesium at hydration ka na. Kung gusto mo ng luto, igisa sa olive oil at bawang. Sa ganitong paraan, mas naa-absorb ng katawan ang iron at calcium. Pwede ring steamed na may konting lemon. O kaya'y isama sa sopas, nilaga o itlog. Napakadaling ihalo, mabilis maluto. Pro tip, kung hindi ka sanay sa gulay, magsimula sa isang tasa ng spinach sa isang pagkain kada araw. Unti-unting madadagdagan at mararamdaman mo ang epekto sa enerhiya, digestion at tulog. Isipin mo ang spinach bilang tahimik na tagapagtanggol ng iyong mga bato. Hindi ito nagpapapansin pero ginagawa nito ang mahahalagang trabaho: pinapababa ang inflammation, inaayos ang sugar, sinusuportahan ang hydration, at binibigyan ng pahinga ang pantog. At higit sa lahat, ang epekto ay hindi lang pisikal. Kapag nabawasan ang pag-ihi sa gabi, mas mahaba ang tulog, mas malalim ang pahinga, and mas maganda ang gising sa umaga. Doon nagsisimula ang tunay na paghilom. Kaya't kahit salad, smoothie o igisa lang, ang spinach ay isang matalinong idagdag sa iyong araw-araw. Kung gusto mong bawasan ang pag-ihi sa gabi, ito ay isang simpleng hakbang na may malalim na epekto. Subukan mong isama ang spinach sa isang pagkain araw-araw ngayong linggo. Pakinggan ang katawan mo, panoorin ang tulog mo, at kung may napansin kang pagbabago, ibahagi sa comments, baka makatulong ka rin sa iba. Ang spinach ay tumutulong sa blood sugar, binibigyan ng pahinga ang kidney, at tinutulungan ang pantog na matulog kasama mo. Summary, naabot na natin ang dulo. Nais mong malaman kung paano isama ang lahat ng ito sa isang simpleng plano, magsimula sa 6 na araw na gulay na plano. Simple, flexible, at hindi mo kailangang baguhin lahat ng iyong routine. Araw 1 at 2 cucumber salad at cucumber water. Araw 3 at 4 zucchini noodles o roasted zucchini. Araw 5 at 6 spinach, salad, smoothie o igisa sa hapunan. Pagkatapos halo-halo na. Pwedeng lahat sila sa isang linggo, isang sopas na may zucchini at spinach o cucumber water sa tabi.
Gamitin ito bilang gabay, hindi batas. Ang layunin ay ang consistency. Iwasan lang ang ilang pagkakamali. Una, huwag puro isa lang. Gamitin silang magkakasama para sa buong benepisyo. Pangalawa, iwasan ang sobrang asin, dressing o processed toppings. Pangatlo, huwag uminom ng sobra bago matulog. Sa halip, uminom ng sapat sa araw at bawasan bago matulog. Tandaan, ang nocturia ay sintomas lang. Kung maayos mong ina-address ang ugat, hydration imbalance, mataas na asukal, sodium, inflammation, diyan ka talaga makakakita ng pagbabago. Ang pagkain ay hindi lang pantawid gutom. Ito ay gamot, sandata at kasama mo sa paghilom. Sa pipino, zucchini at spinach, pwede mong buuin muli ang gabing tahimik, ang tulog na mahimbing at ang umagang puno ng lakas. Alin sa tatlong gulay ang una mong susubukan? I-type sa comments pipino, zucchini, or spinach. Hindi mo alam, baka ma-inspire mo ang iba. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-share mo rin sa iba. Mas marami tayong matutulungan. Kung handa ka nang bawiin ang gabi mo, mag-subscribe na. May mga tips kami tuwing linggo para sa natural na kalusugan at mas mahabang pahinga. Huwag kalimutang i-click ang bell para hindi mo makalimutan ang susunod na video.